Ang pagbabayad ng utang ay maaaring mukhang nakaka-stress, pero may mga paraan para mapadali ito. Kapag nagsimula ka ng magbayad ng mas maayos, mapapansin mong mas maraming natitira sa sahod mo kada buwan. Sa halip na ibayad lahat sa bangko o lending companies, magkakaroon ka ng mas malaking financial freedom. Hi everyone! Ako si Juan at gumagawa ako ng videos tungkol sa pera, personal finance at investing. Kung seryoso ka sa pag-ayos ng financial future mo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-like ang video na to kung makakatulong sa iyo. Number 1. Gumawa ng budget at i-track ang gastos mo. Maraming Pilipino ang parang isang kahig, isang tuka dahil hindi nila alam kung saan napupunta ang pera nila. Ang simpleng budgeting ay makakatulong para mas ma-manage ang pera at mas mapabilis ang pagbabayad ng utang mo. Isang sikat na budgeting rule ay ang 50-30-20 rule. 50% para sa essentials tulad ng pagkain, renta, bills at pamasahe. 30% para sa luho, shopping, travel at entertainment. 20% naman para sa ipon, investments at pagbabayad ng utang. Pero kung malaki ang utang mo, pwede mong gawing 40-20-40 rule kung saan 40% ng sahod mo ay diretso sa utang para mas mabilis itong mabayaran. Number 2, itigil ang paggamit ng credit card kung hindi kailangan. Isa sa pinakamalaking hakbang sa pagbabayad ng utang ay ang iwasan ang bagong utang. Kung madalas mong gamitin ang credit card para sa hindi naman kailangan, baka mas mabuting itabi na lang ito o putulin na mismo. Sa Pilipinas, maraming tao ang umaasa sa credit card pero ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang interest rates nito ay umaabot ng 36% per year. Napakalaki nito lalo na kung minimum payment lang ang binabayaran mo kada buwan. Parang free money ang credit card. Pero kapag lumaki ang interest, mas mahirap itong bayaran. Kung kaya mas okay gumamit ng cash o debit card para mas madaling kontrolin ang gastos mo. Number 3, gamitin ang tamang diskarte sa pagbabayad ng utang. May dalawang sikat na paraan para mabayaran ng utang ng mas mabilis. Ang debt snowball method na gamit ng financial expert na si Dave Ramsey, kung saan babayaran mo muna ang pinakamaliit na utang habang minimum payment lang sa iba. Pag nabayaran na ang pinakamaliit, gamitin ang extra money para bayaran ang susunod na pinakamaliit. Ulitin ang proseso hanggang sa wala ka ng utang. Ang pangalawa ay ang debt avalanche method. Unahin ang utang na may pinakamataas na interest tulad ng credit cards at cash loans, at pag nabayaran na ito, saka lumipat sa susunod na may mataas na interest. Mas matipid ito in the long run kasi nababawasan ang total interest na binabayaran mo. Ano man ang piliin mong strategy, ang importante ay maging consistent. Number 4, matutong makontento. Ang pamumuhay ayon sa kaya ng budget mo ay susi sa financial stability. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka pwedeng mangarap ng mas magandang buhay, pero dapat pag-isipan kung talagang kailangan mo ang isang bagay bago mo ito bilhin. Halimbawa, Kailangan mo ba talaga ng bagong iPhone kung gumagana pa naman yung luma mong phone? Gusto mo ba ng bagong kotse? Pero kaya mo bang bayaran ang gasolina, insurance at maintenance nito? Bago bumili ng isang mahal na bagay, tanungin mo muna ang sarili mo. Magpapabuti ba ito ng buhay ko? Kaya ko ba itong bilhin ng hindi mangungutang? Binibili ko ba ito dahil gusto ko talaga o dahil lang nape-pressure ako ng social media? Ang pagiging kontento at matalino sa paggastos ay makakatulong sa'yo para maiwasan ng hindi kailangang pag-utang. Number 5. Increase your sources of income. Kung kulang ang sahod mo para sa gastusin at utang, humanap ng paraan para madagdagan ang income mo. Humingi ng salary increase. Kung matagal ka na sa trabaho at may skills ka, subukan mong mag-negotiate ng mas mataas na sahod. Maghanap ng mas magandang trabaho. Kung hindi fair ang sweldo mo, baka mas okay kung lumipat ka ng kumpanya. Mag-side hustle. Subukan ng online selling tulad sa Shopee at Lazada, freelancing, tutoring o magsimula ng maliit na negosyo. Kahit extra 5 to 10,000 pesos per month, malaking tulong na ito para mapabilis ang pagbabayad ng utang mo. Number 6. Magbayad ng mas malaki kaysa sa minimum payment. Ang pagbabayad lang ng minimum amount sa utang ay magpapatagal lang ng pagbabayad mo. Subukan mo ang mga ito. Round up ang payments. Halimbawa, kung ang utang mo ay 2,700 pesos per month, gawin mo itong 3,000 pesos para mas mabilis matapos. Gamitin ang extra income. Gamitin ang bonuses, commissions o 13-month pay para sa pantapal sa utang. Magbayad ng mas madalas. Kung kaya, magbayad ng paunti-unti kada linggo para maiwasan ang interes. Number 7. Manatiling motivated at committed. Ang pagiging debt-free ay hindi instant. Pero kung magiging consistent ka, maaabot mo ito. Para manatili kang committed, i-track ang progress mo. Gumawa ng chart o checklist para makita kung gaano nakarami ang nabayaran mo. Magsimula ng small milestones. Mag-celebrate sa bawat utang na nababayaran mo kahit maliit lang. Alalahanin ang bakit mo. Gusto mo ba ng financial stability? Gusto mo bang makapag-travel? Gusto mo bang mawala ang stress ng utang? Lagi mong isipin ang goal mo. Kapag wala ka ng utang, mas marami kang pera para makapag-ipon, makapag-invest at ma-enjoy ang buhay ng walang financial stress. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-comment mo na rin ang topic na gusto mong pag-usapan next time. Bye!